Nagluluto ako ng ano, ng munggo. Munggo yan mga idol, munggo. Ganyan magluto ng munggo. Walang mantika, walang problema. Nilagang munggo, nilagang munggo. Pero may karne yan, oh. May karne yan, oh. Kala ninyo. Yan, oh. Lalagyan natin ng saba.
Banana.
Saba yan, saba. Oh, yan, oh. Hilaw na saba. Para pamparami lang. Hmm. Nilaga yan, nilaga.
Pamparami ng ingredients.
Pamparami para mabusog. Hmm. Sabay na yan. Hmm. Ha? Ganyan ako magluto. Hmm. Yan. Tapos, parang meron ako ditong ano ah. Nor ah, nor.
Magic.
Hmm. Hmm? Ayan oh. Oh. Ha? Pampasarap yan. Ayan oh. Shout out sa inyo, mga taga Lucena kayo, mga taga Mayaw kayo. Shout out kay Marvin Malapute. Sabi mo, isa-shout out kita. Hmm, yan. Sa YouTube ka mag-shout out. Nangunguna yung iyong ano ah, Magnolia ah. Marvin Malapute ah. Ano? Oh. Ayan na, tinapon na. Hmm, yan, nilaglag na. Okay.
Shake, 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 shake.
Yan lang. Yan. Yan oh. Yan oh.
I'm a little baby boy.
Oh, lalagay ko pa rin yan. Munggo, oh, ano, bunga ng malunggay at saka bulaklak, bulaklak, dahon. Yan, papasarapin yan, masarap yan, kala mo. At saka may kamote pa pala. Talbos ang kamote. Oh, kamuting gapang. Lahok-lahok na yan dyan. Amo ha? Oh, yan oh. Wala akong tagahawak ng cellphone. Huwag na, hindi ka marunong maghawak ng cellphone. Tsaka pang walang pakinabang. Hawakan yung cellphone ko. Hmm. Takpan natin. Yan. Ingredients niyan. Sumarap lalo. Yan. Ito. Pwede yan. Mm, yan oh. Yan ang ingredients niyan. Kamote. Ha, ayos. Pampasarap yan. Pampasarap ang ano. Ganyan po. Ayan. Alam niyo ba ang ako'y may tanim ditong ano? Special ko kayo di sa likod. Ayan oh. Patola. Yan. Yan tumutubong yan. Kalabasa. Yan mga tanim-tanim ko dyan. Ito lang tayo. Nasa taas. Ayan. Tanglad. Hmm. Yeah. Ayan lang. Yan ang aking buhay dito. Buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Ganyan lang ang buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Laksan natin ng konting apoy.
Yan. Hmm. Ha? Ganyan lang ang buhay. Ganyan lang buhay ko. Laban lang. Kumusta mga kandidato? Mga kandidatong ano ay? Palubog ng palubog ang Pilipinas. Ganyan talaga ba ang buhay ninyo? Ganyan na lang talaga. Ganyan lang ang magiging buhay ninyo. Ha? Mga kandidato kayo, huwag na kayong tumakbo kung wala din lang kayong gagawin sa Pilipinas na maganda. Hmm. Wala nyo. Yan oh. Ha? Ganyan lang ang buhay dito. Yan oh. Ayos lang ba? Tawang katawan ko ngayon oh. Gawa ng ano oh, nanunumbalik ng ano oh, gumagaling na oh, gawa ng ano ng sabaw ng dragon fruit, ah, miracle fruit. Ito miracle fruit, masarap to. Ito ang aking iniinom lagi. Santakal sa tagumpay, ang miracle fruit. Tapos ang luto mo pa'y gulay. Gulay na laging masarap. Ah. Oh. Payat na ako. Yung timba doon, isahod mo, Fred. At tayo maliligo mamaya. Pagkaangka-angka.
Saan?
Ba't wala dyan? Marami, maraming timba dyan walang laman ah.
Meron pa. Bili ako.
Puta na kis. Ano bibilin mo? Gulaman?
Hindi.
Tibagang. Kala mo lagi ka may patago sa akin ah. Kala ito mga ito lagi may patago. Oh! Lalahanin nyo, ubos yung binigay sa akin ni mama mo nyo.
Ayan. Tingnan natin kung luto na. Nga, tingnan natin kung luto na. Ah, hindi pa nakakulo. Ang bango ah, lalong bumango ng may saging eh. Lalo na pag nilagyan ng ano yan. Pag nilagyan ng bunga ng ano, bunga ng malunggay. Kulang yan, lalo na sumarap. Yan oh, saging yan oh. Hmm. Lutang ang ano eh, lutang ang sabay oh. Hmm? Hmm. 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 Lutang ang saba. Yan, kumukulo na, kumukulo na, kumukulo na. Takpan natin ng konti. Huwag na palat, baka umawas. Hmm, ayan oh. Sarap yan. May saba. Ikaw na, may saba. Hmm. Munggo na may saba. Na may konting taba. Hmm. Ayos yan. Ayan oh, kumukulo-kulo na, kumukulo-kulo na oh. Hmm. Okay lasa. Hindi ko pa ito nilalagyan ng asin eh. Oh, tabang. Hmm. Tabang, Brad. Tabang. Hindi natin ng asin. Para ano. Oh, asin. Asin. Hindi natin ng asin. Yan oh. Hmm. Napagpasa patamis dyan yung saba. Yung saba. Hmm. Pakuloy natin ng konti. Tapos lalagyan natin yan. Talbos. Nilagang. Walang mantika eh. Walang mantika. Di. Tama na yung anong yan. Nilaga na lang. Hmm, yan oh. Kumukulo-kulo na oh. Hmm. Ha? Hmm. Ganyan lang pagluluto ni Alfredo Lacerna Vlog.
Hmm. Tabang pa. Hmm. Tabang pa, Brad. Tabang pa, kaunti pa. Kaunti na lang. Kaunti na lang. Para lasang-lasa. Okay, yan. Okay na yun. Hmm. Okay na yan. Yan. Tapos, lalagay natin ang bunga ng malunggay. Bunga yan, oh. O, bunga. Yan. Hmm. Bunga ng malunggay yan. Pipiliin natin. Kasi mamaya natin lalagay yung mga bulaklak. Tigas kasi yan. Matigas kasi ang malung ang ano, bunga. Kaya dapat mauna. Yan lang pagluluto. Wala tayo may content. Ito na lang ang video natin. YouTube nga eh. Kung ano na. Kanya-kanyang diskarte yan yung YouTube. Walang edit-edit. Walang edit-edit. Ako walang edit. Sila may edit. May tawa-tawa pa sila. Hindi akong tawa. <laughs> Oh, hindi akong tatawa. <laughs> Raulo! Yun. Hmm. Yan. Yan ang luto. Yan. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Yun, tawa. Ah, yung pinakang background ko sa aking video. <laughs> Hmm. Oh, pa akong tatawa, oh. Hmm. Ako natatawa sa akin niluluto. Ako ang natatawa sa aking edit. Hmm.
Wow, sarap.
Hmm.
Tingin, tingin.
Hmm.
Bango.
Hmm. Yan ang maganda.
Lumulubong.
Yan ang magandang luto.
Sisipsipin mo, di ba, Papa, yung ano ng malunggay dyan?
Hmm. <laughs>
<laughs> Ay, sulat. Search mo sa...
Naloko na. Naloko na ako. Naloko na si Alfredo Lacerna Vlog. Yan o. Yan o. Oh. Yan o. Oh. Ano? Oh. Ano lang ang gagawin o. Ano?
Hindi ah, hindi chicharon halo dyan.
Hmm.
Sige! Ano ako? Search mo nga sa taas, di ako makita.
Ano mo?
Tatak, ah, ano ka lang eh.
Oh, ngayon, pwede na yan.
Oo, oh, wala na yan.
Hmm.
Pag nahulog yung cellphone na lang, ko talaga.
Hmm? Hmm.
Hmm.
Kala mo ha. Hmm.
Alam, alam mo ah.
Lagyan natin ang dahon ng malunggay. Hmm. Ito muna pala. Talbos muna ng kamote. Ito. Talbos muna ng kamote. <laughs> Yan. Diga. Yan, luto. Oh.
Ganun doon.
Hmm.
Ah.
Hmm. Kala nyo ha. Yan, oh. Ha? Ganito ako magluto. Yan. Oh, tapos, pag kumulo, lalagyan natin ng dahon ng malunggay. <laughs> Hmm. Yan.
Titingin ka pa ah.
Ganyan magluto, oh. Oh. Takpan natin para kumulo. Yan. Ha? Takip yan, ha? Hmm.
Oo nga pala si Freddy, nagpapakilala sa inyo.
Kakaunti ang kanin, oh. Walang, mag walang nagsaing. Kakaunti ang kanin, oh.
Lumaki ko.
Ha?
Parang normal lang sa inyo. Kasi nga, alam mo, pag ako na nagiro, nag-area,
Daw, baka panis na.
anong mapani?
Ah, hindi pa. Hindi pa. Hmm, kumulo na. Kumulo natin.
Halo-haluin natin. Mix, mix. Kuya Fred, papaspelan kita.
Nilagyan na. Tapos, ilalagay natin ang bulaklak, bulaklak.
Spell Erica. Erica?
Yan, bulaklak at saka dahon ng malunggay.
I, R, tapos A A. Erica.
Hmm.
Mali. Wrong. It's at, it's siret.
Hinalo-halo, hinalo-halo.
Siret. E R E U R E K E.
Halo-haloin natin, halo-haloin. Ayan. Ayan, oh. Hmm.
Erica.
Ayan, oh. Ayan.
Erica. Dun sa cooking.
Ayan. Ayan, oh. Ayan. Hmm.
Yan. Ang luto ni...
Tapos, takpan natin. Hmm, yan, oh. Ha?
May corn yun pa?
<laughs> Ang sarap ng luto! <laughs>
May corn yan pa?
Anong corn?
Yung parang... Walang corn yan.
Bakit magka-corn yan?
Ayun.
Bulaklak na malunggay yun.
Ayun,
Ano?
ayun o, parang corn.
Corn bagang sabayan.
Ang sabi.
Corn, corn. English, English. Mais kung mais.
Ah, mais.
I-English kung corn, corn ka pang nalalaman.
Yun o, yung maliliit na yun, yung maliit.
Hmm.
Maliit.
Hanggang mayang hapon ng ulam.
Dahon ng saba.
Okay.
Dahon ng saba.
Hmm, yan.
Dahon ng saba.
Paano, mga idol? Ganyan lang ako magluto. Hmm. Ha? Ayan, oh.
Tukad, tukad,
Okay. Marami marami pong salamat sa inyong lahat. Hmm. Hmm, tumawa din siya. Kulo ka rin. Kulo, kulo, luto na. Sinaluto ng iyong luluto. Patingin kung nga masarap yung luluto mo. <laughs> Yung sarap luluto ko na! Yeah! Hmm. Yan na. Okay na? Kulong-kulo na, kulong-kulo na. Pwede nang kumain. Magsasaing ulit kayo.